At dahil nag-crave ako sa shrimp, dali-dali akong tumakbo sa tindahan ng aming kapitbahay para maghanap kung may shrimp. At dahil may shrimp, tamang-tama, meron pang isang balot ng limang pirasong shrimp sa halagang 110 pesos ay dali-dali ko nang binili. So yan, kinuha ko na siya. And ayan, pinakita ko sa may-ari para bayaran. Ayan, at dahil para masarap ang kain, bumili na rin ako ng Sprite na gagamitin natin sa ating pagluluto and then iinumin ko yung iba. So yan na guys, simulan na natin ang pagluluto. Pero syempre una, uwi muna tayo sa bahay at maglakad tayo pauwi. Ay, nagbayad pala muna ako and then sinuklian ako syempre. So ito na talaga yon, pauwi na tayo. Ayun, happy yarn. Excited na. So yan, syempre dali-dali natin hinugasan ng ating malalaking shrimp na 5 pieces lang. So ayan. And syempre, gugupit-gupitin natin ang kanyang mga buhok-buhok para hindi masyadong istorbo sa ating pagmumukbang. And syempre, para hindi na rin makalat tingnan. Kasi medyo ano kasi yan eh, nagbubuhol-buhol, di ba? Pangit. Hindi siya aesthetic. So, ayan. Gupit-gupitin lang natin yan ng ganyan. At hindi ko na tatanggalin yung kanyang, yung nasa backbone na itim at hindi naman talaga tinatanggal yun sa mga pagbuo yung shrimp. At saka hindi naman ako maselan. Okay na yun. Kayang-kaya ko na yung kainin. Hindi ko na yung malalasahan, di ba? So, ayan. Pagkatapos nating hugasan ng mabuti, ayan, lalagyan na natin siya ng ating seasoning. Simple lang seasoning lang ilalagay ko. Lalagyan ko lang siya nitong powder seasoning and then pepper. So, yun lang. Halu-haluin lang natin yan ng ganyan. And then, syempre, simulan na natin ang pagpiprito. Bali, piprito ko nga lang pala siya sa oil and, ay, ganyan pala siya kaliit. Ay, actually, bago ko siya iprito, syempre, i-demonstrate ko muna kung, ayan, kung paano halu-haluin, ganun. Ayan, so ayan na ang ating pagluluto. Gagamit tayo ng, again, soya oil. And then, naglalagay ako ng konting butter para masarap. And then, syempre, tunawin lang natin ng butter and then lalagay na natin ang ating shrimp. Ayan. Nilagay na natin siya lahat siya. Then, 1, 2, 3, 4, 5 shrimp. Ayan. Konting shrimp lang para lang sa ating cravings. Ayan. Baliktarin lang natin. Huwag natin na overcook para masarap. Kasi, siyempre, magda-dry siya, di ba? Iba talaga yung lasa ng hindi overcook. So, pagkatapos niyan, tatanggalin lang natin yan dyan sa apoy. Ayan, set aside, ganun. And then, itong naiwan niyang oil, siyempre, hindi natin sasayangin yan. Lalagyan natin siya ng timpla kasi yan ang ating magiging dipping. So, lalagyan natin ng maraming garlic, And then, pagtapos natin i-add ang garlic, syempre, lalagyan natin siya ng liquid. At ang liquid na ilalagay natin ay Sprite. Yun yun. Kaya tayo bumili ng Sprite. Then, pagkatapos ng Sprite, maglalagay lang tayo dyan ng Cajun seasoning. Optional. Syempre, kung wala kayo, di wala. Pwedeng pepper lang, ganun. Pero dahil meron ako, ayan, lalagay tayo. Yan talaga yung nilalagay sa mga seafoods. And then, Knorr seasoning para sumarap. And then, pagtapos, halu-haluin lang natin yan. And then, tapos na yan. Yan. Hindi na ako naglagay ng oyster sauce dyan at masarap na yan. Lagyan ko lang ng dagdag Cajun seasoning para mas mabango. Ayan. Kasi feeling ko kulang eh. Ayan. Para sa seafood talaga ang Cajun seasoning. Para sa shrimp, sa crab. Ayan. Lagyan natin siya ng Chuan Pinlis chili garlic para spicy. So, ayan, di ba? Parang yung mga napapanood natin, di ba may mga dippings yun? Kaya inisip ko kung ano kaya yun. Parang doon ako nasasarapan eh, yung pagsasawsaw nila ng shrimp sa ganito. So, ayan, gagawa tayo ng sarili natin. Ayan, may sawsawan na tayo. So, siyempre, ready to eat na. Ito nga pala yung shrimp natin. Nakahiwalay lang bala. Ayoko kasi yung magkasama yung sauce. Mas gusto ko yung sinasawsaw kasi mas nakakatakam yun eh. Ganun, ayan yung shrimp natin. Oh, simple lang. Walang sauce. Pero ito yung sauce. Ayan, so, syempre, handa na natin ang ating masarap na masarap na Sprite. Yun. Ready to eat na. Tanggalin lang natin ang ulo. Hindi ko na yung binabalatan kasi kakaiba kumakain ako ng balat ng shrimp. Okay lang sa akin. Kayang-kaya ko siyang lunukin. Pero minsan pag ano, trip ko, inaalis ko. Pero yan, pwede na yan. Kainin natin lahat. At nang walang sayang at medyo maharlika. Jologs na mukbang to. Di ba guys? Di ba kayo natatakam? Ako kasi natatakam ako habang pinapanood ko to at pino-voice over ko. Ayan siya, oh. Ayan, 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 ayan. Yummy. Di ba? Ang daming garlic and spicy, buttery. Ayan, nilagyan ko pa siya ng kalamansi dahil wala akong lemon. And then, tuloy lang natin ang ating kain. Yum, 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 yum. Grabe ang person. Ganadong ganado kahit haggard ang itsura. Sarap na sarap ang person. Pero in fairness, masarap, guys. Masarap talaga. Iba talaga ang lasa ng maliit na shrimp sa malaking shrimp, no? Kaya pala talaga yung shrimp habang lumalaki is nagmamahal kasi grabe, ibang lasa. Lasang pangmayaman. Bihira lang tayo makakain nito. Pero sa halagang 110 pesos is na-experience na natin siya. So, wala namang imposible. Pag gusto nyo, gusto nyo talaga. Gawa tayo ng paraan. Yun lang, ang daming sinasabi. Pero ayan, tatapusin na natin to dahil ayan na si Miming. Tapusin na daw natin at naiinip na siya. Yun lang. Thank you for watching. Bye!